Mula sa Gratienza Entertainment Production na nagpasikat ng mga kabataan na may talento sa pag-arte sa online world, inihahandog namin ang Gratienza New Gen Star. Baka ikaw na ang susunod na bituin na magniningning na hinahanap namin na may edad na labing walo hanggang dalawamput limang taong gulang mula sa Lucena City, Pagbilao at Tayabas, Quezon. Para mag-audition, bisitahin ang Facebook page ng Gratienza Entertainment at hanapin ang pin post kung saan makikita ang link ng audition form. Fill out the details, say your name,
Hello, I am Frank Lawrence Grande Atienza.
Hello everyone, ako nga pala si Nick Andres El Padillo.
age,
I am twenty years old.
I'm nineteen years old,
and where you're from.
Live in Pagbilao, Quezon.
from Pagbilao, Quezon.
At maikling explanation kung anong acting skit ang inyong gagawin. Maaari niyong i-reenact ang mga panoorin mula sa television at cinema.
Hindi ako si Celine. So stop comparing me with her! Hindi na siya babalik! Pero hanggang ngayon, umaasa ka pa rin na nandito siya! Kung nandyan siya, nasan ako? Anong lugar namin mga gustong magmahal sa'yo?
Huwag mo silang pansinin,
Bakit?
kasi akin ka.
Nay! Buntis po ako.
Anak! Ba't ka lang po dyan? Kailan pa yan? Kailan pa yan? Sabihin mo sa akin kung kailan yan!
Ah, dalawang buwan na po.
Ang kapal ng mukha mo! Tadyakan kita! Bakla ka, te!
Ay, sorry na po.
May matres, pilingera. Ako pinagloloko mo lagi, ha?
Pagkatapos, i-upload ang inyong audition video sa Google Form or upload your video on Facebook, TikTok, or Instagram at i-copy-paste ang link sa Google Form. Sobrang dali lang, di ba? Kaya ano pang hinihintay mo? Mag-audition ka na kasi baka ikaw nang hihiranging Gratienza New Gen Star.